Good morning. Biyernes. G, G, ano, ano kaya? Umabot ito ng mga sampung kilo. Ano, oh, umiinom ng tubig, oh. Oh. <laughs> Mm, mm, mm. Ano. Oh, ha? Alagaan ko ito, G. Hindi ko ito kakatayin. Titingnan ko kung lalaki ito ng nasa sampung kilo. Hmm. Hmm? Nahirinan pa yun. Yan ang patuka niya, oh. Hmm. Mamaya, gabi, papainumin ko ng vitamins. Yan. Bagong alaga. <laughs> Save, I'm save your life. Kasi nagbinta sa iyo, nagngangalit ng ngipin. Hmm. Inom ng tubig, oh. Hmm. Nagbinta nitong nagngangalit ng ngipin. Nagngangalit na bagang. <laughs> Oh. Mas masarap ka pang alagaan siguro. Hmm. Yan, oh. Lakas uminom ng tubig, oh. Nahirinan. Ayun ang pagkain, oh. Ayun, oh. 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 Pellets. Pang broiler talaga yan. Hmm. Ayan siya. <laughs> Nakakulong muna siya dyan. Pero papakawalan ko yan pag yung ano, dadalhin ko lagi sa labas. Doon ko paglalakad-lakarin. Sa ngayon, dyan muna yan. Ha? Diyan ka muna, ha? Hindi ko pa mapapangalanan, hindi ko pwede ikaw lalaki. Hindi ko malaman kung lalaki ka o ano. Okay, dito lang po ang aking video, ang aking kwento ngayong umaga ng Biyernes, petsa twenty-eight. Salamat po sa inyong lahat. O, G, papalitan ko na lamang ng karne ito. <laughs>